Kuha tayo isa. Nakahiwa-hiwa na po yung itlog na maalat. Kung naghahanap ka ng budget. Ate Glaiza, mabuhay ka at isa sa mga nanay na, alam mo na, nagnenegosyo, no? Singko Diyes. Paano mo naisip tong ganitong klaseng negosyo?
Sa sobrang hirap ng buhay ngayon, sobrang taas ng bilihin. Siyempre, yung mga bata hindi nakakain ng ganyan. Puro chichirya na bibili nila sa 10 piso, sa 5 piso. Ngayon, naisip ko na magtinda ng 5 pisong sinangag, 10 pisong ulam.
Ito ba sa presyo, no? 5 pesos tsaka 10 piso? Tingin mo kumikita pa ba?
Meron pa rin naman. Ayos lang. Sapat lang din.
Sapat lang, ano? Ayun na. At nasabi mo sa akin, 24 hours mong ginagawa to. Ikaw lang lahat ito.
Katulong ko yung mga anak ko. Dalawa kong anak.
Kayo nagpapalit-palitan, ano?
Opo.
At sino ang lahat? Marurunong sila lahat magluto?
Hindi. Ako nagluluto pero sila nagtitinda.
Ah, paano yun? Sa gabi, halimbawa, naubusan na sinangag.
Ano, yun na po yung anak kong panganay, magsasangag siya.
Siya nagsasangag, no? Tapos yung mga ulam piniprito.
Piniprito niya rin po pagka wala na.
Ayan. Ilang klase lahat ang tinda mo?
Dami.
<laughs> Di mo na mabilang.
<laughs> Hindi eh. May mga gulay pa kasi yung pagtanghali na, pritong isda.
Paano yan? Pag may kumakain natin, guys, no? Kasi napansin ko, kuha lang na kuha na. Ano yun? Kanya-kanyang bilang na lang kung ano yung kinuha mo.
Oo, binibilang na lang na nagtitinda yung anak ko.
Natatandaan naman kasi sa dami, no?
Oo.
Normally, ano ang pinakamabilis sa yung kinakain?
Hotdog.
Hotdog.
Tsaka itlog. Yun yung mga bata.
Ayun. Gustong-gusto nila, no? At saka yung hotdog mo, ang ginagamit mo is, tama ba, tender juicy pa, no?
Mm. <laughs>
Ba, ayos, ah. Buti, ano, ang mahal-mahal lang ganyan, eh. Ano, no?
Oo.
10 piso mo lang binibenta ito.
Opo.
Ano ang inspirasyon na sa pagtitinda, no? Sa pagnenegosyo?
Para sa mga anak ko.
Para sa mga anak. Galing naman. At kung sakali pumunta sila dito, anong exact na location na pwede kanilang dalawin?
Dito sa ano, Abad Santos, tapat ng Toyota, sa may Eskinita.
Eskinita ang tawag. Yan, ha?
Just.
Just Alley, no?
Mm.
Itong Eskinita nga na ito, no?
Opo.
At ano nga, 24 hours naman, araw-araw to, ha?
Opo. Opo.
Ay, buti di ka napapagod, ano?
Hindi, natutulog naman po ako tuwing gabi.
<laughs> Natutulog naman. <laughs> Yun ang pambawi.
Oo, tas yung anak ko nang gigising na ako ng 5 o'clock.
Ayan. 5 o'clock. Sino namamalengke lahat ng ito?
Ako po.
Ikaw din.
Oo.
Okay, no? Sipag-sipag mo naman, Ate <laughs> Glaiza. Ayan, syempre, bago ko tapusin ito, baka pwede mo silang anyayahan, no? Para bisitahin itong Singko Diyes ng Eskinita dito sa Anala.
Punta po kayo dito sa Just Kapuso, sa Eskinita po. 24 hours po to. Mabubusog kayo, 15 pesos lang.
Singko Diyes sa Eskinita. Andito nga tayo sa Eskinita to, ng Just, kung tawagin Just Ali, Anala, kilala din siya sa Anala. Antipolo, Nara, at saka Laguna dito sa Tondo, Manila. Ito yung mga pagkain, tig sa 10 piso, no? 5 piso yung kanin, halagang 15 pesos, busog ka na. Mamimili ka lang dyan kung anong mga gusto mo, kung anong trip mo. So meron dito skinless longganisa, kuha tayo isa. Ayan. Kuha tayo hotdog, hotdog, hotdog na pula. Ham. Kuha na tayong ham. Ako na itlog, sawa-sawa na tayo sa itlog. <laughs> May nuggets pa, oh. Nuggets pa. Kuha tayo nitong ano. Maling yata to. Yan. Depende na sa inyo kung gaano nyo, anong trip nyo. Siyempre, kuha tayo ng itlog na maalat. Kahiwa-hiwa na po yung itlog na maalat. Mamimili ka lang kung anong gusto mo. Kung gusto mo yung mamantika, ayan. At siyempre, libre na yung kamatis. Banat ka lang kamatis dyan. Lagyan mo ng ganyan. Tapos ito, merong adobong itlog. Sabi ni Ate Glaiza, ito nga yung kanyang pinagmamalaking adobong itlog. Ha? Yan, no? Siya PJ na yata titira nito. Banatan na natin to. Balik-balik na lang tayo pag kailangan pa. Nakaporma na nga kami ni Chef PJ dito. At yeah. Alam mo ba, Chef, may kwento sa atin si Ate Glaiza, no? Ang mga bata binabalikan dito, itong nasa thermos na to. Sabi niya sa akin, tubig daw laman eh. Kung totoo. Pero, hindi pa, kidding aside, ano daw, ito'y, tawag dito, buto-buto ng manok, Chef.
Binabalik-balikan daw?
Gustong-gusto daw ng mga bata.
Kaya malasa.
Oo, kaya, ay, oo nga. Ang amoy. Pa, ano, parang amoy sotanghon, Chef. Oo nga. Ang init.
Oh no!
Ah, <laughs> Paso ako.
Init.
<laughs> Pero ang sarap. Yun nga yung sabaw.
Uy.
Sarap ng sabaw. Ano siya?
Yun nga.
Para siyang sotanghon nga. Yun pala yung gusto ng mga bata.
Mm.
Na?
Masarap nga yung kanyang sabaw.
Lasang sotanghon.
Malasa.
Yun. Okay, biray natin. Ito, oh. Kung naghahanap ka ng budget friendly na pagkain, definitely, hindi mo na to hihindian, Chef.
Mm.
10 piso kada isang ulam na gusto mong piliin. 5 piso yung kanin, no? Yung isang ganitong, yung ano ba? Tawag dyan, Chef?
Isang cup.
Oo, parang ganyan. Isang, parang half cup eh, no?
Ito kasi parang half cup eh. So parang 10 yung dalawang ano.
Yan, 5 piso. 15 pesos, yari ka na. Oh, ayos ah. Yung kalidad ng mga ulam, ah. Ito, yung skinless.
Mm. Ano ba to? Parang embutido niya pala to.
Ganda. Ito, maling eh, oh. Oh.
Pwede, pwede na.
Okay. Pwede, pwede.
Busog ka na dito. Diba? Medyo marami lang kaming pinagtitiran sa PJ, pero
Takam kasi ka, parang buffet yung nandun eh.
Oo, eh, parang buffet eh. Yun eh. Pero mamimili.
Oh, meron din siyang siomai.
Ito, tapos kanya-kanyang tirada ng ano ha. Ayan. Na na-discover lang natin to siyempre sa ating kaibigan ha. AJTV Vlog Chef, no?
Meron pa.
Ayan, bitawan lang natin yung kanyang pangalan dito. Sinanla ko na po. Paki-bisita naman ang kanyang Facebook page. Ayan, ha. Wow. Ayos ah. Kung ham. <laughs> Nasiyahan ako dun ah.
Natuwa ka kaya.
<laughs> Natuwa ako. Ang daming variety. Ang daming bayad ba? Wow.
Kasi nagbibigay rin daw sila ng mga gulay na ubusan lang tayo.
Ah, wala.
Oo. Ay, mga adobo.
Naman, ah.
Same lang din, 10 pesos.
24 hours nagtitinda siya, no?
Yes, open.
So, banat lang ng banat ng luto yan. Ganyan.
O, madaling araw, ginutom kayo.
Correct. Nakakatuwa. Sipag ng ito. Sa mga napupuntahan natin 24 hours, chef, sipag ang katapat niyan, eh, no? Sipag ka dapat yan. Uy! Alam nyo, ha, itong hotdog, ha. PJ to, chef.
PJ?
Hindi. <laughs> Kala ko kasi baka mga ano-ano lang.
Aba.
Mama, ang tangay-tangay. <laughs> Ang tangay siyang ano, ulam. Kita ko adobong itlog yung tinira.
Sarap ng sausage din, ha.
Sarap yung doon, ano. Ayan.
Ano ba to? Sausage ba to?
Parang chicken eh.
Chicken sausage? Mga desente yung mga pagpipiliin na ano.
Desente. Yun. Well, mga pagkain, I'm pretty sure mga ano at mga kakay na natikman na natin, no?
Ulam.
Ito naman po yung basic na madalas ginagawang agahan, no? Ito yung ganyan yan eh. Pero disenteng-disente ang lasa. The normal taste ng mga tawag dyan, chef, ng mga ganitong klaseng ano, no?
Breakfast.
Hindi naman ano to eh. Hindi naman cold cuts tawag dito eh. Diba?
Ano ba? Process?
Ang processed food, no?
Yung mga processed meats natin, no?
Processed meat. Disente.
Para sa presyo na 10 pesos. Hindi sa yung pinilit na 10 pesos, pero hindi sabihin natin hindi ganun kaano yung lasa.
Tama. Singko Diyes sa Eskinita, dayuhin nyo na po. Salamatan natin. Na Ate Glaiza, no, chef, no? Kaya, oo.
Napakabait.
Sabi, alam niyo po yung mga ganitong hanap buhay, negosyo, suportahan po natin, no? Siyempre, sabi nga niya, ginagawa niya to dahil sa kanyang pamilya. Anak niya, yan. Suporta, siyempre. Marahil, kung may time po kayo mapuntahan, pasyalan niyo rin po ito, ha?
Yes, oo.
Ito.
Kung nasa area sila, pwede silang ano.
<laughs> Mga gutom sakali, no?
Mapadaan.
Hindi ka magsisisi. Yun lang masasabi ko.
Ayos na ayos.
Ayos na ayos to. Sulit. Masarap yung sinangag. Masarap yung mga ulam. Hindi siya, sorry to say, pero may mga mumurahin po kasi ganito. Ay, ito hindi. Quality yung lasa. Hindi na ako napaketchup, ah.
Meron pa siya PJ ng sunny side up, eh.
Oo, meron pa sunny side up. Para bumagay.
Bagay. Nandito to. Just Ali Chef, no? So, nasa likod na, kita nyo, ha? Diyan yung mga kaibigan natin. Sa likod natin, ayun, andun. <laughs> Usap lang sila. Okay, ano pa nga ba, Chef? Napapasarap ang kain namin. Bigyan ako sa kanin, kuha pa. Kada kuha mo kanin, 5 piso. Kaya diyan ka mura. Wala, dadaan.
5 piso yung, ayan, laging puro sinangag na rin yan.
<laughs> Oo.
Saka yung masarap nila na sabaw na unlimited.
Ang sarap ng sabaw, eh. Yung biro. Masarap na, Chef. Ang sabaw. Ang sabaw, ah.
Meron lang ditong thermos, oh. Ito. Kasaling ka lang. Unlimited na daw to.
Lagay ka na, lagay. Meron na kayo pumunta rito, bumili lang ng kanin, tapos humingi sabaw, no? Baka, ano?
Maaari, oo.
Ayan.
Ayan.
Ako. Tirahin ko lang ng off-cam to, Chef, no? Maraming maraming salamat naman po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Salamat sa pag-support sa amin. Sana nagustuhan niyo itong episode na ginawa natin ngayon. Sana masuportahan niyo rin po si Ate Glaiza dito sa kanyang negosyo na munting negosyo, 5G sa Eskinita ng Ana Lano. God bless you all. Ako po ang likod. Si Kuya Dex, sama pa rin si para dito sa 5G na Eskinita, Chef.
Chef PJ?
Pagmamahal to. Bye!
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.